Eto at may humihirit, humahabol sa Valentine's. Romance and adventure ang hanap sa may dalampasigan. Kaya sige, eto na ang isang special date na magpapalutang sa'yo sa ere. Good luck, girl!
<laughs> Wow! <laughs> Woo! Ah, excited na ako! Nako, eto na, kinakabahan ako. Kasi ipapadate nila daw sa akin, isang, mat, isang, oh, naku, hindi ko ata, ma, mayaman, um, mayaman, mabait, very flexible, um, naku, at higit sa lahat, ito lang gustong-gusto ko sa mga katangian, matangkad! Ah! Why? Diyos ko! Octopus ata to, giant pusit! Sino ka? Ah, nakakatakot! Para siyang alien! Ikaw ba ang date ko, ah? Ay, pumunta ka!
Hep, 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 pause ka muna sa romance, maybe, and say hello to adventure. Ito ang The Flyboard, o mas kilala dito sa atin bilang Hydrojet. Eh si Maey kaya magiging hit din kaya flying via Hydrojet?
Pambihiran dito.
Pero bago ka sumabak sa iyong paglipad, safety first muna tayo. Life vest and helmet. Check!
Pagka nakasuot na sa akin to, may pipindutin ako.
Mm, wala po, ma'am.
Eh, paano po ako lilipad?
Bali, pagsuot mo nito, ma'am, ako po ang hawak sa may sa control. Ang gagawin mo, more on balance ka lang po.
Okay. Mm, so nandito pala sa jet ski yung control.
Mm, nandito sa jet ski yung control.
Ang tanong, paano inililipad ng flyboard ang nakasakay?
Bali, yung flow ng tubig, hinihigop yung jet ski ng tubig, bubuga niya rito sa hose, lalabas niya dito. Lahat.
Hmm, tingnan nga natin sa isang simpleng experiment. Kunwari, ang plastic bottle na ito ang Hydrojet, habang ang tali naman ang jet ski.
Ang mekanismo upang magkaroon ng lift sa hydrojet ay ang compressed air na may kasamang water sa loob ng uh, apparatus. Dito makikita natin na meron tayong uh, plastic bottle, meron tubig at meron tayong air pump para magpasok ng energy doon sa para magkaroon ng compressed air and water. Kapag tinanggal itong mekanismo na to, lalabas yung energetic na compressed air and water at yun ang magtutulak pataas dito sa hydrojet.
Aha! O, i-level up na ang aksyon! Lipad na maybe, lipad!
Straight lang talaga yung paa. So, diretso lang.
Yan, yung tuhod.
Wait lang.
Kailangan matibay. Tapos yung mga kamay mo naka-ekis pan. So pagka umaangat ka na, dahan-dahan mong i-release.
Hindi na masama para sa unang subok.
U- uh, upang magkaroon ng elevation ang hydrojet rider ay kailangang mag-balance ang lift na galing doon sa puwersa ng compressed air at tinutulak siya pataas at ang bigat ng hydrojet rider. Kapag nagpareho ang uh, puwersa ng uh, lift at ng uh, bigat ng hydrojet rider, ito ay mag- magme-maintain ng constant elevation na nakalutang sa ere.
Ibig sabihin, kailangan lang ipantay ang power ng jet ski sa bigat ni Maey B. Pero syempre, dapat mapanatili lagi ang kanyang balance.
At least po nakaangat ako, di ba?
Mm.
Thank you, God. Grabe, sa A H A mo lang ito may experience. Wala nang iba. So, kung si Kuya kanina kapag dolphin, ako butanding style. <laughs> So, sandali lang. Oh my God, will you be my Valentine?
Pwede mo.
Ah, <laughs> ang sweet, no? Ah,